Hello guys! Good evening! So to this video guys, bago tayo pumasok, ayan, i-share ko sa inyo yung aking onion. So since tumubo na, maglalagay na tayo guys ng soil para mas maganda, mas tumagal ang ating indoor plant na onion. So, intro, pasok!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So yan guys, as you can see, itong ating onion, ayan, nakikita nyo may nakatap dyan na parang paso dyan sa taas, pero sa baba niya may tubig. So since ito, yan, hindi na tayo magdidilig kasi may tubig sa ilalim. So ayan guys, lalagyan na natin ito ng soil para mas lalong tumagal tong ating water propagation na onion. So yan guys, dalawa. Tatabunan na natin yan, lalagyan na natin ng soil. And ito na yung ating black soil na ilalagay doon para mas lalong tatagal ang ating tanim na onion dito sa loob ng ating tahanan. Okay, let's start! So ayan, ito guys, lalagyan na natin siya ng lupa. Ayan, tanggalin muna natin ito. Ayan, as you can see, tingnan nyo yung ano niya, root niya. Ayan, ganyan. So yan guys, yan ang silbi ng ating ano dito, pot na hindi natin binutasan kasi may tubig yan, hindi na tayo magdidilig. For life na yan sa ating onion na dito kukuha ng kanyang ikabubuhay na water. So ayan, sa kaya naglagay tayo guys dyan ng soil para mas lalong tumagal yung ating indoor plant na onion. Ayan, malapit na ako mapakinabangan guys itong ating onion. Ika-cut na natin dyan. Then tutubo, tutubo para kung naglagay tayo man dito ng lupa para tatagal at may tendency na magiging sibuyas din ito ulit. Kasi kapag hindi tayo guys naglagay ng soil dito, hindi yan papalit ng sibuyas. So mas mainam maglagay tayo guys ng soil. Ayan, so you can see ito, nahuli ito kasi na inilagay ko. Ayan, ito nauna. So yung dalawa din sa soil na itinanim ko, wala, maliit pa. Ganyan pa lang. So yan ang ating update sa ating sibuyas. Bye bye, thank you for watching.